Ito siya, oh. Mga kabisyo, grabe laki. Oh, ito yung balete dito sa Baler, no? Yung pinupunta ng mga tao, turista. Picture na ito mga kabisyo sa mga, mga ano, ah, uh, kay Jessica Soho, no? Sabi laki niya. Ito natin. Ikutin natin. Ikutin natin ito. Ay pala, laki. Ay, kasi na. Ay, sobra pala. Ang dami ugat-ugat niya, oh.
Grabe din kaya yung ano to.
Oh. Yung ugat-ugat niya, oh. Andito pa. Ay, sa loob, oh. Tagus-tagusan pala. Parang ang ano, mga kabisyo, ang nagpatayo sa kanya yung mga ugat-ugat niya. Wala siyang parang puno na malaki.
Parang may mga anak siya pre, no?
Oo. Parang wala siyang puno malaki, pre. Puro ugat-ugat lang, no?
Oo, yung parang ano na siya, mga anak-anak.
Oo. Ayun, no? Oh, may daanan pa rito. <laughs> Ay, daanan din. Tingnan natin. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Oh, yan mga kabisyo, oh. Walang nakitang puno na malaki. Ugat-ugat lang siya. Laki. Dapat may mga anak-anak na rin siya, oh.
Inanay na nga pre, oh.
Ah, re.
Inanay na. Sa sobrang tanda siguro.
Ah, ito. Ito, parang ito yung pinakaano niya, oh.
Yun, oh.
Mga puno niya, oh. Oh, ayan, oh.
Sabi po,
Tabi-tabi po, oh, ayan, oh. Ah, medyo ano na, yung iba.
pasensya na, di kami taga rito, pasensya na.
Ah, tabi-tabi po, ah, ano na. Tawag ito. Parang sisira na rin namamatay na ibang ugat niya, oh. Ayan, hanggang sa tuktok, oh. Oh, ayan, oh. Tabi-tabi po, hanggang sa ilalim, mga kabisyo. Oh.
Para mapalabas.
Parang yun ang pinaka, ano, main, ah, pinakaharap niya. Yung bisyo.
Saan sila?
Ayun. Ayun. Wala nga siyang, ano, puro ugat. Ugat na lang siya. Ayan po. Ang balete. Malaking balete dito sa Baler.
Pinupunta ng mga turista. Ganda. Ang ganda siya, pero matandang ano na to. Matandang balete na rin.